Coffee, coffee time, coffee breakfast. Yung inay itanghali ng gumising. Bago nakaikot sa salamin. Nay, bago kayo nakaikot sa salamin.
Wala, may nalimutan pa rin eh.
Ay, nalimutan pa rin mag-lipstick eh. Kaya naman. Ang sabi niyo? Maputla na ang ano?
Putla ng hasang.
<laughs> Maputla na raw ang hasang.
Yung hasang ng isda, eh di pa pag namutla, eh, patay na yun.
Ay siya! Ay pag maputla ang inyong hasang, ay di kayo ano na, ornot na. Ala. <laughs> Kaya huwag niyo sasabihin maputla ang inyong hasang. Ano? Anong problema? Ayos ang lasa.
Ayos eh. Matapang.
Matapang? Ay dapat pala kurot na kafe lang. Ano, inay? Dapat pala kaunting kafe lang. Ano ha?
Kaya eh, sayang. Mahal ay babayad eh.
Ay kaya nga. Tsaka next time ay water na lang sa inyo na ha. Tubig na lang sa inyo sa susunod na ha.
Hmm.
Ano, nay? Tubig na lang. <laughs> Yun, Cruzada Cereals and Cabel D'Angel.
Abay padadayo din eh. May tubig lang.
Oh, ay bawal sa inyo eh. At kayo'y matapang, ayaw nyo ng matapang.
Ay, masarap nga inumin.
Ha?
Masarap nga inumin ang matapang.
Eh, <laughs> kanina ayaw eh. Okay.